Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
Dahil nandyan na po si Akira-san, kaya na muna po Akira-san po yung next po. Yoroshiku onegai itashimasu. Biglang akit, biglang siya na yun. No? <laughs> I-challenge niyo po ang sarili niyo or ipakita na po natin yung pagbasa niya. Akira-san. Kayo na po, Akira-san. <laughs> Huwag na po kayo mag-mute.
Ako pa po ba?
<laughs> Hi. Ay, oo nga. Si Fabe-san muna pala. Gomennasai, Akira-san. Arigatou. Gomen ne. Hai. 失礼いたしました。フェイブさん、よろしくお願いいたします。
あ、よろしくお願いします。
Sorry po, hindi na ano ko, na talunan ko kayo.
あ、大丈夫ですよ。
Suimasen deshita. Hai. Onegaishimasu. Alam ko po magaling kayo, so challenge po tayo.
よ、
Yo desu ne. Hai. Yo, o kaya naman po.
sama.
Hai. Tulad po ng nabanggit ko po kanina, maaari rin po siyang gamitin as pagbigay ng
Paggalang.
galang po sa binabanggit niya pong tao. Hai. So, maaari rin po siyang gamitin as
Yousu.
Hai. Yousu to wa nan deshou ka?
Sitwasyon.
Sitwasyon. Opo. O kaya naman po.
Itsura.
Hai. Yousu means sitwasyon or itsura. Hai. For example, ano, inu no yousu o mite kite. Hai. So, maaaring ibig po sabihin doon, tingnan mo yung ano, yung itsura ng aso. Hay. Pakitingnan yung ano, itsura ng aso kasi te form po siya eh. Nag-uutos po siya slightly. Hay. Pag sinabi naman pong yousu, hindi po yung tao yung tinutukoy nyo, yung sitwasyon na po for yung isa pong ano, yousu. So, maaari niyo po sabihin like, 彼女の様子から見て、3日間シャワー浴びてない。 <laughs> So, ibig po sabihin nun, pag tiningnan ang sitwasyon niya, hindi siya na naligo for 3 days, parang ganyan. Ano po? Hay, so sitwasyon na po doon ang ibig sabihin noong yousu. Hay, じゃあ次行きます。あ、フェイブさんですよ。フェイブさん。Nawala si Fave-san.
Ah, nag-mute si Fabe-san.
あ、すいません。
はい。
すいません。電波が悪かったので、すいませんでした。
あ、いえ、全然大丈夫です。戻ってこれてよかったです。
<laughs> すいません。
今大丈夫ですか？
はい。大丈夫です。
では、よろしくお願いいたします。
はい。あ、〇〇様。
はい。〇〇様ですね。はい。So, sa ano pong ibig po sabihin nito? Hindi po to ano eh, hindi po siya matatranslate eh.
あの、人の名前と、なんか、例えば、ミスター、ミシスとか、
そうです。はい。Kaya po, sa Tagalog, yung explanation niya po ay,
うん、Kino-conjugate ito sa pangalan upang ipakita ang respeto. Example, Mr. or Miss.
hay, pwede rin pong Mrs. or Doctor. Hay.
うん、
Pero yung doctor po, more on sensei na po siya eh.
そうですね。
Hay.
で、神様も使ってますね。
そうです。よくご存知で。Ang galing! Nakakatuwa po kayo. <laughs> Soです。神様。神 is God. So, nilalagyan po nila ng sama para po magbigay respeto sa God. Ano po? Hay. Sugoi.
はい。
Hay. So, next kanji na po tayo.
解、
解ですね。はい。解と読みます。Binabasa din po siya as はい。
理解、
理解は何でしょうか？
あの、pagkakaintindi, understanding.
Intindi po. Hay.
<laughs>
Isa po siyang noun.
Ah, intindi.
Hay.
Okay.
Pag linagyan po siya ng suru form, magiging isang action verb na po siya.
Verb,
Kaya magiging ano po siya?
pagkakaintindi.
Iintindihin.
Intindihin.
Hi, so des. Iintindihin. Hay. Suru is gawin yung action na ito. Hay. では、次です。
Kaito,
回答。回答とは何でしょうか？
sagot,
そうです。Sagot. Noun din po siya. はい。Pag ginawa po siyang suru form, magiging ano po siya? Kaito suru, magiging ano po siya sa Tagalog?
sasagutin.
そうです。嬉しい。はい。次行きましょう。
解説、
解説。解説は何でしょうか？
Pagpapaliwanag,
そうです。Paliwanag. <laughs> Gets na gets ni, ano, ni Fabe-san. Soです。Isa rin po siyang noun at maaari po siyang gawing suru form. Pag sinabi pong 解説する、
Liliwanagin.
ato sukoshi.
<laughs> Ay, tama po ba? Mahina Tagalog.
<laughs> Ipapaliwanag.
Ay, papaliwanag.
<laughs> Okay lang po yan. Mahina din si Inday sa English. <laughs> フェイブさんの最後の漢字ですね。
あ、分解。
分解。分解とは何でしょうか？
あのhinati-hati? Taking apart?
そうです。
<laughs>
Hinati-hati or kumbaga, isa po, halimbawa, meron po isa pong umotsa, laruan. Bunkai suru.
Mm.
Tapos,
Ah, disassemble.
so des, disassemble in Tagalog, magiging
Pagkalas.
pagkalas. At ito rin po ay isang suru form, kaya bunkai suru to wa nan deshow ka?
Kalasin.
Kalasin. Hay, pwede pong kalasin or kakalasin.
Ah, はい。
Hay. Sugoi. Arigatou gozaimasu. Ang galing. So des. Ang bungkay po, hindi po siya as in pagwatak-watakin, kundi pagkalas po or disassemble po sa Japanese po. Ano po?
Mm.
Hay. Yung, chinamini, yung pag-assemble po, ano po ang pag-assemble in Japanese?
Pag-assemble?
Opo.
Ito, kay, eh,
Yun po kasi po ang, kabaliktaran po ng bungkay. Gomenasai ne. Mm. We love san, ato sukoshi. Ah, hindi, tama. So desu, so desu, so desu, so desu yo, minasan. Sa baba po, ano, Fabe-san. Ay, yung internet niya kaya po yung ano? Medyo nawala po. Daijoubu ka na? Daijoubu ka na? Nakabalik po kayo, Fabe-san? Daijoubu?
すみません。
Iye, daijoubu desu ka?
電波が悪かった。
<laughs> Daijoubu. Last na po natin din to.
あ、組み立つ。
Hay. Kumi tate desu ne.
組み、はい。
Bunkai, kumitate. Ngayon, pag gagawin po siyang verb, magiging
分解する。あ、あれba?
kumitate,
組み立ちます。
kumitate ru desu ne. Hai. <laughs> Muzukashii ne. Hai. Demo, at least nag-challenge po tayo, di ba po? Hai, arigatou gozaimasu.
Ah, salamat po.
Mata, yoroshiku onegaishimasu.
Chotto mahina po aking internet.
Zenzen daijoubu desu. Maraming salamat po. <clears throat> Hai, sore dewa, Akiro-san, yoroshiku onegai itashimasu. Kayo na po ang last na mag-recite sa ating kanji for today.
はい。
Challenge po or ipakita na po natin?
今日、今日です。
はい。今日です。ありがとうございます。はい。
今日です。
そうです、そうです。Ginagamit po siya as?
はい。
Kyoryoku.
協力。Ano pong 協力?
Cooperation, pakikipagtulungan, pagtutulungan.
そうです。Kooperasyon, pakikipagtulungan, はい、協力。Yung magsasama-sama kayo para gawin ang isang bagay.
Cooperation.
はい、arigatou gozaimasu. Akira-san, meron pa po tayong isa. Pero nais ko muna po magpasalamat sa ating angel, sa mga nagtatap-tap po para makuha po natin ang 100K.
Ne.
Kasi naka 100K na po tayo. Arigatou gozaimasu. Minasan, arigatou gozaimasu. Hontou ni arigatay desu. Minasan ga ite kurete. はい、おめでとうございます。Rainbow Starさん、ありがとうございます。 <clears throat> はい。それでは続きいきましょう。Dito po sa entry po, ito lang yata po yung nagamitan niya pong kanji po. Ano po? Na ano, vocabulary. So next po tayo. はい。 <clears throat>
Nega. Nega desu. Negaw, nega.
願うですね。はい、願うで、願 po siya, tapos yung u po ay isang okurigana po.
Ne, nega.
Ano po? はい。Ginagamit po siya as?
Negaw desu.
はい、願うは何でしょうか？
Ah, wish, dalangin, hiling.
<laughs> そうですね。はい。So, hiling, noun po siya.
Hay.
Kapag gagamitin po siya as a verb, kasi dalawa po siya, meron po siyang noun at verb.
Hihiling.
Hihilingin po. そうです、そうです、そうです、アキラさん。はい。では、すごい短いんですよ、アキラさんの番は。なので、ちょっとmag-ad-lib po tayo. <laughs> では、願うっていう言葉を使って文章を作ってください。
Eh, 難しいな。
頑張れ、頑張れ、アキラさん。
ちょっと待ってください。
頑張れ、頑張れ、アキラさん。下の方もぜひぜひ使ってみてください。願うを文章に入れてみてください。Yung mga nasa baba po, try nyo rin po gamitin ang 願う。
えっと、神様に、
Ano po, Akira-san?
神様にJLP3 の3級、okite negao desu.
受かるように願う。
Okiteを、あ、はい。
受かるよう願うですね。おー、すごいですね。神様に JLPT が受かるよう願う。はい。素晴らしいです。はい。So, sinabi po ni Akira-san, ganito po yun. 神様に JLPT これは JLPT2 2が、JLPT2 ですね。受かるよう。これ、様なんですね。願う。願う。はい。Medyo napalaki po siya. So, hati-hati po natin ganito. はい。Ito po yung sinabi ni Akiro-san. 神様に JLPT に受かるよう願う。はい。So, ibig po sabihin, hihilingin niya daw po sa kay God na makapasa siya sa JLPT. Ah, ここはね、受かる。これでもいいのかな。この場合はひらがなですね。はい。神様に JLPT に受かるよう願うpo siya. はい。ありがとうございます、Akiro-san. Meron po tayo pong katanungan, Akiro-san? 大丈夫です。
大丈夫です。
ありがとうございます。はい。ですね、si Ate Emmy nag-try po siya. 願うこと。願うこと。Ibig po sabihin po ng 願うこと is ang paghiling. Ginagawa niyo pong ano, noun yung negau dito. Hay, negau koto. Ang paghiling. Ganyan na po siya. Hay. Ngayon, pag sinabi niyo pong negay goto. Hay. Magkaiba po ang negay goto at negau koto po. Ano po guys? So, tingnan po natin yung pagkakaiba niya. Maganda po tong sample ni Ate Emmy. Hay. Negau koto. Pag sinabi po negau koto, ginagawa po ng koto, ay, hindi niyo pa pala po ito inaano. Dapat hiragana. Yung koto po, napag-aaralan din po yan po sa ano, dito sa ating grammar po ng N3 po. Ano po, sa mga nakasubaybay po noon grammar po na yun, yung koto, automatic niya pong ginagawang noun ang nasa left side niya. So, yung negau is a verb. Pero, pag nilagyan po ng koto, magiging noun po siya. Hi, so, negau koto means ang paghiling. Ano po? So, ito naman po yung isa. Negai goto. Magiging ano na po siya, goto. Ah, shitsukoi ne. Ayaw, ito yung ayaw ko sa ano, sa Mac. Hay. Pag sinabi naman pong negai goto, yun po yung inyong hilingin. Hay. Yun po yung mga inyong kahilingan. Tama po ba yung Tagalog ko? Hay.
そうで、そういう風に使っていきますので、気をつけてくださいね。はい。願う、ito po yung paggawa niyo sa action na ito na naging verb po. Ngayon, negay goto, ito naman po ay, dito magiging isa po siyang adjective po ba yung tawag doon? <laughs> Medyo mahina si Ana, si Inday sa mga ganyan. Hay. Yung negay goto po dito, nagiging, ito po yung kanyang mga hilingin. Hay. Ano po? Magkaiba po sila. At kahit parehas po sila pong kanji, actually yung kanji po ng koto at saka goto, parehas lang po siya. Ganito ang kanji niya. Ano po? Iba lang po yung paggamit niya. Kapag negau koto na po siya. Negai, magkakaroon po siya ng dakuong goto na po siya. Ano po guys? Hay, ingat po tayo dito. Tsugi wa, meron po ako nakita kanina eh. 試験に合格できますように願っています。そうです。マックさん、ang ganda-ganda po ng pagkaka-construct niyo po ng inyong sentence. はい。試験に合格できますように願っています。はい。So, hinihiling niya po yun. Ano po? はい。 <clears throat> Parehas lang po siya sa binigay pong example ni Akiro-san. Kaso, more on, keigo po yung pagkakasalita po. More on, mas polite po yung pananalita na ginamit ni Max-san dito. How, 僕の願うは、僕の願う、そうですね。ここはね、ちょっと難しいところなんですけれども、僕の願いはになりますね。願い。願い。なんでなんで願いはになります。はい。僕の願いは、ang aking hilingin or ang aking dalangin na po dito. Ang aking dalangin ay, ito na po yun. はい。あとは、他にあるかな？あ、フェイブさん。フェイブさんもいい日本語ですね。みんなの成功すること、あ、みんながですね。みんなが成功することを心から願っています。Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ano lang po, yung instead pong no, palitan po natin ng ga. Hay, perfect na po siya. At napaka-polite din po yung pagkaka-construct niyo po. はい、エミネは日本語話せるように願いどこ行った？ <laughs> Sabay ganun eh, no? 願うっていう言葉はどこに行った？
Nawala.
はい。それでは、ジェイクさん、ジェイクさんで終わりにしますね。フィリピンが今安全であることを願う。Nakakaano naman po yun, nakakatouch naman po, Jake san. Hay. Ibig sabihin, dinadalangin niya daw po na nasa safe condition yung ang ating bansa ng Pilipinas po. Ano po, yun po yung sinasabi po dito ni Jake san. Arigatou gozaimasu. 素敵な、皆さんですね。素敵な文章ありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!